Pagkatapos ng isinagawang mga public consultation, inaprobahan na ng Bangsamoro Transition Authority Committee on Local Government at Committee on Amendments, Revision and Codification of Laws ang reappropriation o paglilipat ng pitong parliamentary seats na tinanggal mula sa Sulu. Sa inaprobahang bersyon ng dalawang komite, nagkasundo sila na hatiin sa ibang mga probinsya ang pitong mga seats at ito ay ang sumusunod. Siyam sa Lanao del Sur, tiglima sa Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte, tig-apat sa Basilan at Tawi-Tawi, tatlo sa Cotabato City at dalawa sa Special Geographic Area o S G A. Kabilang din sa mga inuprobahan ng komite ay ang pagbabago sa mga munisipyo na mapapasama sa bawat distrito, kabilang na ang sa Lanao del Sur, Maguindanao del Norte at Cotabato City. Ang ibang mga mambabatas naman ay hindi sumang-ayon sa bersyong ito at sa plenaryo na lang anila nila ihahain ang kanilang bersyon. Ngayong linggo ay nakatakda ng ipresenta sa dal- ng dalawang komite ang inaprobahang bersyon sa kanilang sesyon. Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.